Maawa at walang hanggang Ama, naway ang iyong pangalan ay maparangalan at mapabanal sa bawat hininga na ibinibigay namin. Panginoon, lumalapit kami sa iyong presensya ngayong umaga, sa pagsikat ng bagong araw, na may katiyakan na ang iyong katapatan ay walang hangganan. Sa bawat sandali, ang sumisikat na araw ay nagpapaalala sa amin na ang iyong mga awa ay nabago sa aming buhay. Ang iyong pag-ibig ay umaabot sa amin, sumusuporta sa amin at nagpoprotekta sa amin. At dahil dito ang aming puso ay lumuluhod sa pagsamba at pasasalamat. Inihahandog namin sa iyo, O Diyos, ang aming kaluluwa na kung minsan ay nalulumbay. Sa gitna ng mga pagsubok, mga hamon at mga kapighatian, tila nawawalan kami ng lakas. Ang pag-asa na Davas ay ang angkla ng kaluluwa ay madalas na tila mahina sa harap ng bagyo. Panginoon, alam naming hindi kami nag-iisa, ngunit ang aming pagkatao ay nananawagan para sa isang haplos ng iyong biyaya na magbangon at magbigay buhay sa amin. Kaya, nananawagan kami sa iyo na siyang kagyat na saklolo sa oras ng kagipitan. Sa sandaling ito, Ama, ang aming puso ay umaalala. Naaalala nito kung sino ka. Ikaw ang Diyos na nakakakita sa amin, nakakarinig sa amin at sumasagot sa amin. Ang iyong mga awa ay hindi nauubos. Mas ito ay isang hindi mauubos na bukal na dumadaloy sa aming buhay. Ang iyong habag ay nagpapaalala sa amin at nagtutulak sa amin upang magpatuloy kahit na maging mahirap ang landas. Sa iyo, natagpuan namin ang dahilan upang hindi mawalan ng pag-asa, upang hindi sumuko sa bigat ng kawalan ng pag-asa na sumusubok na manakop sa amin. O Diyos ng kabutihan, itinuturo sa amin ng iyong salita na ang aming bahagi ay ang Panginoon. Hindi kami mga ulila, hindi kami pinabayaan. Sa iyo, natagpuan namin ang lahat ng kailangan namin upang mabuhay. Ang aming suway na lakas ay hindi nagmumula sa kalamnan o sa isip, kundi sa galak na nagmumula sa iyong espiritu. Ang iyong galak, Panginoon, ang aming lakas, ang aming ilaw sa gitna ng kadiliman, ang tinapay na nagpapalusog sa aming kaluluwa. Ngayon, nais naming ipahayag na Ikaw ang dahilan ng aming pagpupuri. Ang aming tinig ay tumataas upang Ikaw ay sambahin, at ang aming buhay ang inspirasyon ng himig na nais naming awitin para sa iyong pangalan. Bawat hakbang, bawat desisyon, bawat bagong umaga ay isang pagkakataon upang ibigay sa iyo ang lahat ng kaluwalhatian at karangalan. Sa gitna ng pagmamadali at mga alalahanin, nais naming huminto upang ipahayag na ang aming pag-asa ay nakasalig lamang sa iyo.
Nananawagan kami, O Ama, na ang iyong presensya ay punuin kami. Naway ang bawat umaga ay maging paalala para sa amin ng iyong kapangyarihan at iyong biyaya. Naway ang himala ng buhay na nababago bawat umaga ay magbigay inspirasyon sa amin na mamuhay na may layunin at hanapin ang iyong mukha sa lahat ng bagay. Naway ang aming mga mata ay manatiling nakatuon sa iyo, may akda at tagapagtapos ng aming pananampalataya, upang hindi kami malihis mula sa landas ng katuwiran. Panginoon, nagpapasalamat kami para sa hininga na ibinibigay namin at para sa pagkakataong magpatotoo sa iyong kabutihan. Bawat umaga, ang iyong mga awa ay nababago sa aming tahanan, sa aming pamilya at sa aming mga proyekto. Naway makilala at ipagdiwang namin ang iyong kamay na gumagabay at sumusuporta sa amin, at naway ang aming puso ay umapaw sa pasasalamat para sa lahat ng ikaw at sa lahat ng iyong ginagawa. Diyos ng walang hanggang biyaya, nais din naming humingi sa iyo para sa isang bagong pananaw. Naway hindi kami limitado sa pagtingin lamang sa mga sitwasyon, kundi naway makita namin ang iyong makapangyarihang kamay na gumaganap sa bawat detalye. Naway ang aming puso ay lumaya mula sa pagiging bulag ng espiritu na pumipigil sa amin na makita ang mga tahimik na himala na ginagawa mo sa aming buhay. Baguhin ang aming paningin, Panginoon, upang mahanap ka namin sa bawat pagsikat ng araw, sa bawat ngiti, sa bawat hamon na nalampasan, at sa bawat pangako na natupad. Naway ang aming pananaw ang unang mapuno ng pag-asa dahil alam naming Ikaw ang Diyos ng imposible. Panginoon, ang aming kaluluwa ay nananabik sa malalim na pakikipag-ugnayan sa iyo. Hindi lamang kami nais na magsalita ng mga salita, kundi magkaroon ng isang tunay at nagbabagong pakikipag-ugnayan. Naway ang aming paghahanap sa iyo ang maging prioridad bawat umaga bago kami sakupin ng mga alalahanin ng araw. Nais namin na ang iyong presensya ang maging kompas na gumagabay sa bawat hakbang namin, ang tinig na nagdidirekta sa amin, at ang kapayapaan na nagpapakalma sa amin sa gitna ng kaguluhan. Naway ang aming buhay ay maging salamin ng oras na ginugol namin sa iyong santuwaryo, at naway ang iyong kaluwalhatian ang bumalot sa amin. Minamahal na Ama, naway mapalakas ang aming pananampalataya. Alam namin na ang pananampalataya ay ang katiyakan ng mga bagay na hindi nakikita, at ang aming puso ay madalas na nababagabag sa harap ng mga bagay na hindi makita ng aming mga mata. Kaya hinihiling namin sa iyo, Panginoon, na bigyan mo kami ng isang matatag na pananampalataya, na hindi nakabatay sa mga damdamin o sitwasyon, kundi sa matatag na bato na iyong karakter at iyong mga pangako. Tulungan mo kami na maniwala kahit na sinasabi ng katwiran na magduda kami. Naway ang aming pagtitiwala sa iyo ang maging pinakamalaking lakas namin, pinakamalaking kayamanan namin, at pinakamalaking tagumpay namin. Maawaing Diyos, ang iyong salita ay ang ilawan sa aming mga paa at ang liwanag sa aming landas. Naway ang bawat bagong araw ay magbigay inspirasyon sa amin na lumubog sa iyong mga turo, na malaman ang iyong kalooban at mamuhay ayon sa iyong mga utos. Naway ang iyong tinig ay umalingawngaw sa aming kaluluwa, nagdadala ng karunungan para sa aming mga desisyon at pag-unawa para sa aming mga hakbang. Tulungan mo kami na huwag mamuhay sa tinapay lamang, kundi sa bawat salita na lumalabas sa iyong bibig. Naway ang iyong katotohanan ang magpalaya sa amin, gumabay sa amin at magpabanal sa amin. At naway ang aming puso ay maging isang matabang lupa para sa binhi ng iyong salita. Ama, bihisan mo kami ng tapang at lakas. Naway hindi kami manahimik sa harap ng pagkakataong magsalita tungkol sa iyong pag-ibig. Naway ang aming buhay ay maging isang buhay na patotoo ng kung sino ka at kung ano ang maaari mong gawin. Naway ang aming puso ay mapuno ng habag at ang aming mga kamay ay iunat upang maglingkod at magpala sa aming kapwa. Naway maging mga embahador mo kami, nagdadala ng iyong ilaw sa mga nabubuhay sa kadiliman, nagdadala ng pag-asa sa mga nawalan nito. Naway ang aming buhay ay maging isang sigaw na ang iyong mga awa ay nababago bawat umaga at na ang iyong katapatan ay dakila, walang hanggan at matatag. Ipinagdarasal namin ang mga taong sa sandaling ito ay nakakaramdam ng bigat ng kawalan ng pag-asa. Naway ang iyong ilaw ay sumikat sa kadiliman ng kaluluwa, nagpapawi ng lahat ng kagipitan at lahat ng kawalan ng pag-asa. Naway ang iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pag-unawa ay bumaha sa puso ng mga nalulumbay, at naway ang himala ng pagbabago ay magpakita sa kanilang buhay, nagdadala ng kaginhawaan at aliw. Panginoon, naway bigyan kami ng iyong biyaya na maging isang parola para sa mundo. Naway ang aming patotoo ng buhay ay magpakita ng kadakilaan ng iyong pag-ibig at ang lalim ng iyong mga awa. Nais naming maging mga instrumento sa iyong mga kamay upang magdala ng pag-asa sa mga walang pag-asa, upang maging tinig na nagpapahayag ng iyong pangalan at iyong kapangyarihan. Ama, nagpapakumbaba kami sa iyong harapan. Kinikilala namin ang aming kahinaan at ang aming lubos na pagdepende sa iyong presensya. Naway huwag kaming maglakad sa aming sariling lakas, kundi naway ang iyong kamay ang gumabay sa amin at ang iyong espiritu ang magpalakas sa amin.
Naway ang aming buhay ay maging isang altar ng pagsamba, kung saan ang pagpupuri sa iyo ay hindi kailanman tumitigil at ang aming kaluluwa isang santuario para sa iyong tirahan. Naway ang aming mga saloobin, salita at gawa ay maging kalugod-lugod sa iyo. Naway ang aming buhay ay maging salamin ng iyong karakter upang makita ng mga tao ang iyong kaluwalhatian sa amin. Naway ang aming paglalakbay ay maging isang buhay na pagpapakita ng iyong pag-ibig, ng iyong katapatan at ng iyong pag-aalaga upang malaman ng lahat na ang iyong mga awa ay nababago bawat umaga. Panginoon, sa bawat bagong umaga, nananawagan kami para sa iyong karunungan. Tulungan mo kaming kilalanin ang mga landas na dapat naming tahakin at gumawa ng mga desisyon na magbibigay luwalhati sa iyong pangalan. Sa isang mundo na puno ng mga tinig at mga paggambala, naway ang aming kaluluwa ay maging handa upang marinig ang iyong direksyon. Naway ang aming isipan ay maging isang matabang bukid para sa iyong katotohanan at ang aming puso ay magalak na sumunod sa iyong mga yapak. Gabayan mo kami, O Ama, sa bawat paglalakbay at sa bawat hamon, upang ang aming buhay ay maging patotoo ng iyong karunungan. Nanalangin kami, O Diyos, para sa isang pusong mapagpasalamat. Kahit na sa gitna ng mga kahirapan at mga kawalan ng katiyakan, naway makakita kami ng mga dahilan upang Ikaw ay purihin. Turuan mo kaming maglinang ng pasasalamat, hindi lamang para sa mga malalaking pagpapala, kundi pati na rin para sa maliliit na mga himala ng araw-araw. Para sa pagkain sa aming hapagkainan, para sa tirahan na mayroon kami, para sa hangin na aming nilalanghap. Naway ang pasasalamat ang maging patuloy na awit sa aming kaluluwa na nagpapaalala sa amin na ang bawat bagong araw ay isang regalo mula sa iyo at isang pagkakataon upang magpatotoo sa iyong kabutihan. Ama ng lahat ng probisyon, iniaalay namin sa iyo ang aming mga alalahanin sa pananalapi, ang sa iyong proyekto at sa iyong sa pangarap. Ikaw ang Diyos na nag-aalaga sa mga liryo, sa parang at sa mga ibon sa himpapawid. At alam naming ikaw din ay nag-aalaga sa amin. Naway ang aming pagtitiwala ay hindi na sa aming sariling kakayahan, kundi sa iyong katapatan na maglaan ng lahat ng aming mga pangangailangan. Naway ang aming buhay ay maging salamin ng iyong kabutihan at naway maging mga daluyan kami ng pagpapala para sa mga nasa paligid namin.
Panginoon, bigyan mo kami ng kakayahang magmahal gaya ng iyong pagmamahal. Naway ang aming puso ay mapuno ng habag at ang aming mga kamay ay laging handa na maglingkod. Naway ang aming paningin ay maging matulungin sa mga pangangailangan ng aming kapwa at naway maging sagot kami sa mga panalangin ng isang tao. Gamitin mo kami, Ama, upang magdala ng iyong ilaw at iyong pag-ibig sa isang mundo na nabubuhay sa kadiliman. Naway ang aming buhay ay maging isang buhay na sulat na isinulat ng iyong espiritu, na naghahayag ng kadakilaan ng iyong karakter. Inialay namin sa iyo ang aming mga plano, ang aming mga pangarap at ang aming mga alalahanin. Naway ang iyong kalooban ang maghari sa aming buhay at naway ang iyong layunin ang matupad sa bawat detalye. Nagtitiwala kami na Ikaw ang Diyos na sumusuporta sa amin, na nagbibigay lakas sa amin at gumagabay sa amin sa lahat ng aming mga landas. Panginoon, ang aming kaluluwa ay nananabik sa iyo tulad ng tuyong lupa na nananabik sa ulan. Naway ang iyong presensya ang maging pinakamalaking bahagi namin at ang iyong kaluwalhatian ang aming pinakamalaking motibasyon. Tulungan mo kami na mamuhay bawat bagong araw sa katiyakan na ang iyong mga awa ang aming mana at ang iyong katapatan ang aming gantimpala. Hinihingi namin ang mga himala sa aming buhay. Hindi lamang ang malalaki at nakikita, kundi pati na rin ang maliliit, ang sa araw-araw. Naway ang himala ng kapayapaan ay magpakita sa aming mga pamilya, ang himala ng probisyon sa aming mga pananalapi, at ang himala ng kalusugan sa aming katawan. Naway ang aming puso ay maging isang matabang lupa para sa binhi ng iyong salita. Panginoon, naway maging matulungin kami sa iyong tinig. Naway ang aming kaluluwa ay maging sensitibo sa iyong paggalaw, at naway ang aming mga tenga ay maging handa upang marinig ang iyong direksyon. Naway ang aming buhay ay maging isang buhay na tugon sa iyong tawag upang matupad namin ang layunin kung saan kami nilikha. Sa sandaling ito, Ama, nais naming itaas ang aming pagsamo para sa lahat ng mga taong nangangailangan ng himala. Naway ang iyong kapangyarihan ay magpakita sa kanilang buhay, nagpapanumbalik ng nawala, nagpapagaling ng may sakit at nagpapalaya sa mga nakakulong. Naway ang iyong kaluwalhatian ay sumikat sa bawat sitwasyon, at naway ang iyong pangalan ay maparangalan sa lahat. Ama, Ikaw ang aming bahagi, ang aming lakas, at ang aming galak. Ang aming pag-asa ay nakasalig sa iyo at hindi kami mauunlad. Bawat umaga, sumusuko kami sa iyong presensya at ipinagdiriwang ang himala ng isang bagong araw. Naway ang aming buhay ay maging isang patuloy at masigasig na pagpupuri sa iyong pangalan.
Amen. Kung ikaw ay naantig ng panalangin na ito, nais kong anyayahan ka na ipakita ang iyong pananampalataya at ang iyong pasasalamat. Pindutin ang like man button at iwanan ang iyong pangalan sa mga komento upang maipanalangin ka namin. At kung ang iyong kaluluwa ay naantig, ibahagi ang panalangin na ito sa isang tao na nangangailangan din ng himala ngayong umaga. Sama-sama nating ikalat ang binhi ng pag-asa at ng pananampalataya. At ikaw na kasama namin dito, tulungan mo kaming ipagpatuloy ang kadenang ito ng panalangin. Kung mayroon kang patotoo na nais mong ibahagi o isang kahilingan para sa panalangin, ilagay ito sa mga komento. Ang iyong kwento ay maaaring maging inspirasyon na kailangan ng isang tao upang maibalik ang kanilang pag-asa. Manatili sa amin at pakainin ang iyong sarili ng salita ng Diyos araw-araw.